Ate. Sige, picturean kita.
Nagpa, nagpakita si Haring, ah, ay si Haring ano. Ganda. Salamat kuya sa offer.
Okay lang, offer lang naman.
Mm. Mm. Ang ganda, nagpakita. Ang ganda. Si Daragang Magayon. Madalang lang to magpaano, magpasilip ng ganyan, maliwanag. Wow. Si Daragang Magayon. Ang ganda ng pwesto ng airport dito. Nandito talaga sa may ano ng Mayon Volcano. Ito guys, so tingnan nyo. Ay, natabingan lang ng building. Andyan na.
Tawan mo man raw sinikat sentabo.
Ha?
Sinikat, tawan mo man sa gatikot na sentabo.
Tao no, nag-text ka ni mo.
Hmm. Tinawan ko man sa two hundred. Kada ko no, limang tao. Maray man ang trabaho pala.
Unong maray.
Maray na na naman di trabaho. Bay, ako na na naman trabaho.
O, pangala, pangalamig ko na naman niya si Ton.
Oh. Ay di sa di mga dadali. Hmm, ta agency di oh. Ito baga oh. Hmm. Sa hotel.
Umayos si ka. Umayos si kanika. Sabihin mo sa kanya, umayos na.
Sa Ayala. Sa Ayala ko na di.
Sabihin mo sa kanya, umayos na iyasan.
Hmm. Hmm.
Pisting.
Disente di trabaho oh.
Oh. Maray.
Nasa hotel. Sa beverage.